Hi mga kamamsh! Welcome ulit sa Kamamsh Corner. Ako nga pala si Michelle, a proud autism mom at financial advocate dito sa Canada. Welcome back sa ating financial chikahan. Today, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga tong RRSP or Registered Retirement Savings Plan. Kung naririnig mo na yan sa bank, sa mga co-workers mo o sa financial advisors mo, pero hindi mo pa rin talaga gets kung ano to, don't worry. Kasi today, I'll explain it in the simplest, pinaka-relatable way, parang kwentuhan lang tayo over coffee. So by the end of this video, malalaman mo kung ano talaga ang RRSP, paano ito gumagana sa Canada, sino dapat ang may RRSP, yung pros and cons, at kung ang RRSP ba o ang TFSA ay mas bagay sa'yo. So stay until the end kasi may mga real life example din ako about Filipino family na gumamit ng RRSP and what happened to them. Okay, let's start with the basic. Ano nga ba talaga itong RRSP or Registered Retirement Savings Plan? Isa itong investment account na registered sa government para tulungan kang mag-ipon for your retirement. Parang sinasabi ng gobyerno, "Okay mami, kung gusto mong mag-ipon para sa future mo, sige, tutulungan ka namin. Pag naghulog tayo dito sa RRSP, babawasan namin ang tax mo ngayon." Kasi every dollar na nilalagay mo sa RRSP, binabawas sa taxable income mo. So for example, let's say si Mami Ann ay kumikita ng $60,000 per year, naglagay siya ng 5,000 sa RRSP, ngayon ang taxable income niya ay 55,000 na lang. Kaya mas mababa ang mababayaran na tax niya. That's the magic of RRSP. You can save taxes today while saving for your future. So paano ba gumagana? Simple lang. You can open an RRSP account sa bank, sa online platform like Wealthsimple or Questrade, or through your financial advisor. Then pwede kang maghulog anytime, or monthly, one time, or before the RRSP deadline. Yung pera mo dyan, hindi lang nakaupo. Pwede mo siyang i-invest sa mutual funds, sa stocks, sa bonds, at kahit sa GIC. Habang nasa loob siya ng RRSP, hindi mo na babayaran ang tax na kinikita mo sa investment. So the money grows faster kasi tax deferred. Para ka lang nagtatanim ng buto ngayon, hindi mo kinukuha ang bunga pero habang tumatagal, nagmumultiply siya. Let's make it real, mga mami. Si Mami Lisa ay isang caregiver sa Toronto. She earns $45,000 per year. Nag-start siyang maghulog ng $200 per month sa RRSP. After one year, 2,400 na yung naipon niya at binawasan pa ang taxable income niya. When tax season came, nagulat siya, may tax refund siya. Kasi nga, nabawasan yung taxable income niya dahil sa RRSP contribution. Ginamit niya yung refund para bumili ng RESP sa anak niya. So from RRSP refund, nagkakaroon pa siya ng RESP. Ganyan ang power ng strategic planning, moms. Now, let's talk about the stuff behind benefits sa pros ng RRSP. Tax savings. Ito talaga ang number one. Every dollar you contribute, binabawas sa taxable income mo. Kung mataas ang income mo, mas malaking tax refund ang makukuha mo. Number two, Tax deferred growth. Habang hindi mo pa wini-withdraw ang pera, hindi ka muna magbabayad ng tax sa kinikita mo. Kaya mas mabilis lumago ang investment mo. Retirement security. Alam mo yung may takot na what if mag-retire ako tapos wala akong ipon? With RRSP, you're building your own future salary. Parang nagsasave ka for your 60 years old self. At ang kagandahan nito, may home buyer's plan pa siya. Pwede mong gamitin ang RRSP mo para bumili ng first home. You can withdraw up to 35,000 each spouse kung meron ka. Tax-free basta ibabalik mo siya over time. Meron din siyang lifelong learning plan. Pwede mong gamitin parang pang-tuition kung mag-aral ka ulit. So, hindi lang siya pang retirement, pwedeng pang growth din. So, ano naman ang limitation ng RRSP? Pero syempre, mami, let's be real, hindi lahat maganda perfect. May mga downside din ng RRSP. Una, you'll pay tax later. Pag nag-retire ka at nag-withdraw ka na, taxable income ulit yan. Number two, may contribution limit. Hindi ka pwedeng bastang maghulog ng kahit magkano. May yearly limit siya, usually 18% of your previous year's income, up to maximum around 31,560 for 2024. Hindi din siya ideal for low income. Kung mababa ang income mo ngayon, hindi mo masyadong mararamdaman ang tax savings. Mas practical minsan ang TFSA kasi tax-free talaga siya forever. Early withdrawal penalty. Pag nag-withdraw ka ng hindi under home buyers or learning plan, may withholding tax agad, 10% up to 30, depende sa amount. So kung 10,000 withdraw mo, baka 2,000 agad ang kaltas. Kaya hindi ito good idea pang emergency fund, mga moms. Madalas tinatanong mga mommies, ano bang maganda, RRSP o TFSA? Alin ang mas okay? Kung magkita ka na medyo malaki at gusto mong bawasan ang tax mo, go ka sa RRSP. Pero kung gusto mong i-flexible na savings na pwede mong galawin anytime, mag-TFSA ka muna. So ngayon, ma'am, start with TFSA habang nagsisettle ka pa dito sa Canada. Then you can shift to RRSP once stable ka na at mas mataas na income mo. Para win-win. May growth ka na, may tax savings ka pa later. Mga moms, RRSP reminds us that taking care of your future self is also taking care of your family. Kasi kapag prepared ka sa retirement, hindi ka magiging pabigat or magiging inspirasyon ka pa sa iba. And even if small lang ang kaya mong ihulog, kahit $50 a month, that's really a seed na lalaki siya over time. Kaya mga moms, now you know what RRSP is, how it works, its pros and cons, and kung kailan ito sulit. Kung gusto mong malaman kung RRSP o TFSA ang mas fit sa situation mo, message me or comment below. I'd be happy to explain based in your income and goals. And if may natutunan ka today, please like, share, and subscribe para marami pa tayong matulungan na kababayan, mga moms na gustong maging financially smart. Kasi remember, ang pera hindi lang pinaghihirapan, pinaghahandaan din. See you on my next video. Bye for now.